Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, twenty-one, twenty-one po ng Hulyo, twenty twenty-five, at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay uh, alas sais twenty-three ng umaga. Araw po ngayon ng Lunes at nais kong mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Harry Roque na nagdeklara siya ata o nag, naghayag ano, ng sama ng loob dahil hindi daw siya pinapakinggan ng kampo ni Duterte. Marami daw siyang panukala pero binaliwala at ayaw siyang pakinggan. Yan po ano, kaya nadismaya siya o masama ang loob niya ay uuwi na lang daw siya sa Pilipinas o dyan sa Pilipinas at magpabilanggo na lang siya. <laughs> Ayun, yun po ang sinabi niya. Uh, o kaya ay parang pinanghihinaan na siya ng loob kasi nga hindi siya sinusunod daw nung mga kampo ni Duterte at mayroon pa siyang sinabi na two years na siyang nagsasalita pero yung nasa Pilipinas daw ay hindi naman gumagawa. Ayun, yun po ang sinabi niya. Kaya nadidismaya siya. Ay sa totoo lang po mga kababayan, mga minamahal, expected ko na po yan. Yan, ganyan ang mangyayari. Paisa-isa po yan ay aalis doon sa unity nila o unity team nila o magdadalawang isip. Ganun po yan eh. Kasi nga sila ay walang prinsipyo o wala naman silang pinaglalaban. Nagkaisa-isa lang sila dahil nga sa pabor na nakukuha siguro o sa mga kapritso o sa mga pangako na aywan ko lang kung hanggang ngayon ay natutupad yan.
Katulad lang po yan kay Ragos na nag-recant sila. Yung grupo nila Ragos, kasi nga ay pinilit lang pala sila. Eh. Una-una, pinilit lang sila o tinakot sila para tumistigo sila o maging witness sila against De Lima. O, hindi ba? Isa-isa nag, nag-recant, hindi ba? O, ito ngayon, ito si, si Harry Roque, ang sabi niya ay nawawalan na daw siya ng loob o lakas ng loob ay dahil nga sa mga pangyayari. O, ang katotohanan po diyan, sila ay nagsasama-sama sa maliit lang na pinagsasama-samahan nila. Yung nga pabor na, na nakukuha nila, pero walang prinsipyo. Iba po kasi ang nagsasama kayo o nagkakaisa kayo o nagtutulungan kayo dahil mayroon kayong nilalakad na isang prinsipyo na walang bayad. <laughs> Opo, walang bayad ay tuloy-tuloy po yan at hindi nauubusan po ng lakas yan. Diniscuss ko na po yan eh. Yan ang sinasabi ng Biblia na kung ikaw ay nagtatrabaho para sa katotohanan, kung ang nilalakad mo ay kung ano yung katuwiran o ano yung tama, ay out of your belly will flow rivers of living water. Ay ano yung living water? Yun nga yun, yung mga salita. Yung, ay siyempre, kasama na rin ang gawa niyan. O, magsasalita ka ng righteousness, kasama na po yung gawa doon. Hindi po magsasawa yon o hindi masisiraan ng loob na ganyan ang nangyayari kay Harry Roque. Nasisiraan na siya ng loob. O, kaya tama po ang Biblia eh. At kaya nga ang sabi ko, ang, ang magwawagi po dyan sa bandang huli, kung sino ang nagsasabi ng totoo, kung sino ang naglalakad ng katuwiran, kung sino ang tama. Yun po <laughs> ang, kasi nga hindi nangangailangan yun ng tulong eh. O kailangan ang tulong, pero kahit na iisa na lang niya, kung alam niya na tama yung ginagawa niya, pwede pa rin eh. Oo.
Ganun po yan. Uh, pero bago po ako magtuloy-tuloy ay nais ko lang muna na batiin po itong mga sumusubaybay sa atin, ano? Ito po sila at pasalamatan at salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Alnor Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermihinil Dugarde, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin. Ano. Ito po sila, ano, Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Agong, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na ano, ay ito po ang Bible verse na gusto kong i-share sa inyo na nangyari po ito noong sa, sa kapanahunan ni Moses.
Na kung saan ay binalaan sila ng Panginoon na kung pupunta na sila doon sa Promised Land, huwag silang makipag-alyansa o makipag-treaty o makipag-mingle. Pati nga pag-aasawa po, eh, bawal po eh. Kasi nga, mahaha, ma, madadala sila kung ano yung sinasamba nilang Diyos-Diyosan, sasamba din sila. Yun po ang babala ng Panginoon. Pero kaya ko napili ito kasi nga yung nga ay dapat hindi makipag-alyansa o hindi makipag-treaty. Ay pero nakikipag-treaty sila, nakikipag-alyansa sila itong mga senador natin. <laughs> Opo, itong mga senador kasi nga sa pabor na nakukuha nila. At ngayong kaninang umaga, may narinig ako kay Vlogcaster Armand din, diniscuss niya, mayroon palang one hundred forty-two billion na na-insert doon sa budget ng twenty twenty-five budget. O, ay saan mapupunta yan? Ay doon sa mga senador, pinangakuan siguro yan. Billion po yan ha. O, sa isang taon. O, one hundred forty-two billion na naka-insert. O, hindi malaman kung saan pupunta. Pero yan ay ibibigay doon sa, doon sa mga <laughs> kaalyado siguro. Parang yun nga, kapritso nga yan eh, o pabor. Basahin ko lang po ano, Exodus thirty-four verse twelve hanggang fifteen. Be careful, ang sabi po ng Panginoon, ano, be careful not to make treaty with those who live in the land where you are going, or they will be a snare among you. Patibong. They will be a patibong among you. O kung makipag-treaty kayo, ang sabi po ng Panginoon, break down their, oh, sirain nyo ang kanilang mga altar, ano, break down their altars, smash their sacred stones, and cut down their Asherah poles. O, ito mga symbolic siguro ito, no? Sirain daw yung altar, o wasakin yung mga sinasamba nila mga rebulto siguro, mga Diyos-Diyosan, at saka yung siguro ay symbol ito, itong Asherah poles. Do not worship any other god, for the Lord whose name is Jealous, is a jealous God. Be careful not to make a treaty with those who live in the land. For when they prostitute themselves to their gods and sacrifice to them, they will invite you and you will eat their sacrifices. Ayan po, ano? Kaya nga ito ay, itong mga ibang senador natin ay kung titignan natin ay parang nasisiraan na sila ng bait. Opo. Pero hindi po, kasi nga may na nai-invite sila eh. Ayan nga, nakikipag-alyansa sila diyan kay Sara Duterte na ayaw lumabas sa liwanag. Gusto nakatago sa dilim. Kasi nga ay nakasulat sa Biblia, they do not want to come to light because their deeds were evil. For fear, their evil deeds will be exposed. Ayan po, kaya ayaw nila ng impeachment. Ayan po. Parang na sila mga sira ulo. Ay ang dami ng tao na umaangal ay umpisahan na yan, hindi ba? Oh. Ay, pero nga, ito si Harry Roque ang, ang topic natin ngayon. Nakipag-alyansya sa noon na sinasabi niya na ito si, <laughs> si Rodrigo Roa Duterte, nung tumatakbo po itong presidente, twenty sixteen po, tumatakbo po yan eh. Ang sabi niya, huwag iboto yan kasi mamamatay tao yan. Yun po ang sinasabi niya. Oh, ay pero nga, ay ngayon, ay, ay, ay iba na ang sinasabi. Oh, dahil nga dyan sa nakipag-alyansa sa. Oh, at wala pong kwan, wala pong, wala pong kwan dyan. Ah, kahit na tao na mahirap, naiintindihan po yan o mababa ang pinag-aralan. Kung minsan pa nga, mas madaling makaintindi yung tao na simple lang eh. Oh. Nakipag-alyansa siya eh, hindi ba? Kaya ganyan ang mangyayari sa kanya na masisiraan na siya ng loob. <laughs> Opo. Ayan po ano, masisiraan siya ng loob kasi nga napakanipis ng alyansa nila eh. Doon lang sa pabor na nakukuha. Wala naman talagang prinsipyo o wala silang pinaglalaban. Ngayon, ito po ay inulit sa Psalms one oh six. Itaas ko lang po ha. Psalms one oh six verse thirty-five hanggang thirty-eight. Basahin ko lang po ano. Si King David po ang nagsulat nito. Naisulat niya ito kasi naobserbahan na po ito eh. Nakasulat na po ito sa history eh.
Ang sabi niya po dito, but they mingle with the nations and adopted their customs. Ayan po ano, nakipagmingle sila eh. O, lalo na po si Solomon. <laughs> Si Solomon po eh, nag-asawa pa ng ibang lahi. Kasi ang gusto niya, maging makapangyarihan. Kung naasawa niya yung, yung anak ng hari nung kabilang kaharian, lalakas sila. Yun, yun ang, kaya nga ito si Solomon, sumuway din ito eh. Oh. Pero ito, patungkol ito doon sa ginawa ng mga Israelita, yung kwan, yung nung na-conquer nila yang, yang Kanaan na yan, o yang, yang area ng Israel. Na-conquer nila yan eh, ibinigay sa kanila ng Panginoon yan eh. Ngayon, ang ginawa nila ay nakipagmingle sila doon sa mga tao. Opo. Kaya nga ito ano, they worship their idols, which ay simple ay kung asawa mo na yan eh, o kaya ay kaalyado mo sa negosyo o sa mga trabaho, hindi ba? Nakikipagmingle ka ay talagang madadala ka kahit na paano. Kahit sa una nag-uobserba ka lang ng mga ritual nila, oh, ay mga kwan po yan eh, sumasayaw po yan eh, kumakanta po eh. Bata nga ako eh, mayroon, mayroong inalihan ng demonyo sa amin eh. Oh, ikikwento ko lang po ha. Ngayon ay takot na takot ako, ay pero nung, nung pinuntahan nung albularyo, pinuntahan eh. Dahil nga inaalihan ng masamang espiritu, ay ang ginawa nung albularyo, mayroon silang dasal eh. Tapos may tugtog, sumasayaw, at para bang may patula, ganyan. Ay iba ang sayaw po <laughs> eh, iba eh. Ay yun, ay bata pa ako yun, na naobserbahan ko gabi, hindi ba? Ay nakakatakot po talaga. Opo, ay bakit ka kung ganyan yan? Ay talagang ganyan kanya. Pinapalayas yung, o pinapaakyat yung mabuting espiritu <laughs> daw eh. O, kinikwento ko lang po sa inyo ha, para maintindihan nyo yan. They worship their idols which became a snare to them. Yun, snare ano, mapapatibong sila eh. Kahit na obserbasyon lang nung una, hindi ba, nag-oobserba <laughs> lang sila. Oh. They sacrificed their sons and their daughters to false god. They shed innocent blood The blood of their sons and daughters, whom they sacrificed to the idols of Canaan, and the land was desecrated. Nasira po ang kwan, ano? Parang isinumpa, eh, ano? By their blood. Ayan po. Ah, yan po ang sinulat ni David. Ngayon ay totoo po ito. Kasi mayroon akong tinatanong sa inyo na ano ba yung ginawa ng tao na hindi sumagi sa isipan ng Panginoon. Hindi akalain na kaya palang gawin yun ng tao. Ito po yun, na ang isang magulang ay sinusunog niya ang kanyang anak para magkaroon siya ng kapangyarihan. Ito po yun. Hindi sumagi sa isipan ng tao. Pero hindi po yan ang topic natin. I- itatopic ko po ito sa ibang araw. Ano? Ang topic po natin dito ay nakipag-alyansa si Harry Roque kay Duterte, na ang pag-alyansa ay nadala siya. Kaya ganun, nadala na marami siyang ginawa na kalukuhan, hindi ba? Nadala nga eh, mamamatay tao nga eh, sabi niya nung una eh, ay ang, ay ang blood po eh, na nakakasira po ng kwanyan, ng, ng land o ng teritoryo. Opo, pag marami na po namamatay. <laughs> Opo, lalo na yung hindi na naibabaon, ay isinumpa na po yan. Pag ang bangkay ay twenty-four hours na naan dyan, wala nang naglilibing o pinapabayaan na, ay na desecrated po ang, ang place. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At uh, palagay ko, nasagutan ko yung tanong na bakit ganyan si Harry Roque. Ini-expect ko na po yan kasi nga nakipag-alyansa siya eh, sa isang mamamatay tao. O sige po ano, at salamat po sa inyong pakikinig ano. Salamat po ng marami. Salamat po.